Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nakapagparehistro na po ba ang lahat? Nako, magparehistro na po kayo kaagad upang mas mabilis na matukoy kung kabilang po ba kayo sa makakasama sa pagtanggap ng cash benefits na inilulungsad ngayon para sa mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar dot com dot p h. Hinihimok ngayon ang mga senior citizens na magparehistro sa Elderly Data Management System para mapadali ang pagkakilala sa mga benepisyaryo sa ilalim ng Expanded Centenarians Act, ayon sa isang opisyal mula sa National Commission of Senior Citizens o N C S C. Ipinahayag ni Pascual noong March four, twenty twenty-four sa S M City Davao na ang kasalukuyang online na data ay sumasaklaw sa humigit kumulang apat na milyong nakakatanda at nilalayon nilang isama ang humigit kumulang siyam na milyon upang matugunan ang mga lumalaking populasyon ng senior citizens na inaasahang aabot sa twelve million sa twenty thirty. Ang pagpaparehistro online ay nagbibigay daan sa parehong mga social pension recipient at hindi recipient na maisasama sa database. Sa Davao City lamang, mayroong one hundred seventy-six thousand senior citizens na may humigit kumulang seventy thousand na nakapagparehistro online. Para sa mga matatandang individual na nahaharap sa mga hamon sa online registration, maaaring humingi ng tulong sa barangay o sa Office of the Senior Citizens Affairs o O S C A kung walang suporta sa barangay. Ibinunyag ni Jose Enrico Patron, Executive Assistant ng N C S C, ang kanilang pakikipagtulungan sa mga ahensya tulad ng Department of Interior and Local Government o D I L G, Department of Social Welfare and Development D S W D, Department of Health D O H, Social Security System o S S S at ang Philippine Veteran Affairs upang tumulong sa pagpaparehistro at pagkakakilala sa mga nakakatanda na magiging eighty, eighty-five, ninety at ninety-five sa taong twenty twenty-four. Ang Republic Act one one nine eight two ay nilagdaan ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Pebrero twenty-six, twenty twenty-four ay nagbibigay ng ten thousand pesos bilang kabayaran sa mga individual na may edad na eighty, eighty-five, ninety o ninety-five. Ang pag-amyenda sa Centenarians Act of twenty sixteen, R A one one eight six eight ay nag-aalok ng one hundred thousand pesos na cash para sa mga tutungtong sa edad na one hundred years old. Habang ang batas ay naisabatas, ang pagbuo ng pagpapaunlad ng mga tuntunin at regulasyon ay nagpapatuloy.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!